Mga kabayan, ito na lang ang dalawang jet fighter ang nagkokompetensya ngayon kung alin sa dalawa ang kukunin ng Pilipinas bilang multi-role fighting aircraft para sa Philippine Air Force, na may estimated budget na 400 billion pesos or 6.95 billion US dollar. Pero bago natin alamin, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Para ma-refresh kayo, ito dati ang pinagpipilian ng Pilipinas na mga jet fighters. Una ay ang F-16 Viper ng Lockheed Martin ng US, Sub-JAS 39EF Gripen ng Sweden, Rafale ng Dassault Aviation ng France, Eurofighter Typhoon, kay KF-21 Boramae ng South Korea, at HAL Tejas ng India. Sa ngayon ito ang nangunguna na pinagpipilian ng Pilipinas para sa kanilang multi-role fighting aircraft procurement project. Ito ang kay KF-21 Boramae ng South Korea dahil mas mura ito at technically more advanced, compare sa ibang jet fighters na pinagpipilian, tapos 4.5 generation na at semi-stealth pa. At ang isa ay ang Lockheed Martin F-16 Viper ng US. Ang presyo kasi ng Sub-JAS 39EF ay pareho lang ng F-16 Viper. Tapos dati may nag-report na ang Philippine Air Force ay gusto rin kumuha ng F-35 para sa kanilang multi-role fighting aircraft modernization. Yun nga lang ayaw pumayag ang opisyal ng Lockheed Martin, kailangan muna dumaan ng F-16 bago gumamit ng F-35. Kaya yan siguro ang isang dahilan kung bakit napili ang F-16 Viper. Kahit classified as 4th generation at walang stealth abilities itong F-16 Viper, kaya naman ito mag-launch ng advanced at long-range version ng AGM-158 missile. Tapos ang advantage pa nito, madali na lang tayo makakuha ng spare parts nito dahil close allied tayo ng US. Kung sa akin lang, kukuha ang Pilipinas ng KF-21 Boramae, dahil may isang source na nagsabi na ang Pilipinas ay sinabihan ng Korean Aerospace Industry na mag-submit ng detailed information tungkol sa KF-21 Boramae. Ang budget dati na para sana sa 10 Sub-Gripen JAS 39CD, baka KF-21 na lang ang bibilhin. Mas okay itong KF-21 Boramae dahil mas advanced ito at semi-stealth pa. Equipped pa ito ng advanced electronic warfare systems. Kaya talagang maganda ito sa pang-dogfight, tapos maraming air-to-air missiles pa ang kanyang madadala na may total na bigat na 7,700 kilograms. At preparation na rin sa mga piloto natin para masanay sa paggamit ng advanced na jet fighter, para pag nagkaroon na ng F-35 ang Pilipinas hindi na mangangapa ang piloto natin. Sa ngayon ang kay KF-21 Boramae ay pwede lang magamit sa air-to-air combat dahil wala pa itong air-to-ground combat capabilities. Ang Korean Aerospace Industry ay mag-umpisa ng paggawa ng KF-21 ngayon katapusan ng taon, at makapag-deliver ng jet fighter sa South Korean Air Force in the second half of 2026.
May plano din ito na i-develop ang air-to-ground combat capabilities ng KF-21, at para makapag-umpisa na rin ang paggawa ng upgraded version niya sa taon 2028. Kung sakaling kukuha ang Pilipinas ng KF-21 Boramae, pwede naman ito i-upgrade sa bagong version pag available na ang system, para magkaroon ng air-to-ground combat capabilities, dahil kasama ito sa offer ng Korean Aerospace Industry. Medyo palapit ng palapit na ang multi-role fighting aircraft procurement project ng Pilipinas. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.